Yun sila oh. Oh, mamaya bigyan natin ito ng tinapay. Oh, <laughs> tuwan-tuwa, Papa P. Tara, doon tayo. Doon tayo. Oo, talaga naman. Uy, katuwaan. Tara, halika dito. Hello, good morning. Gandang umaga.
Magandang umaga po, sir.
Oh, kumusta kayo?
Ayos naman.
Ha? Saan si Ate Luningning?
Naliligo lang po.
Ah, naliligo sa ilog?
Hindi, nandyan lang po. Eh. Ayun oh. Ayun po yung nakatayo na yun.
Ah, okay. Ito yung mga aso na kulang yung materyales natin, ano?
Init Opo, kinulang.
Hello, princess.
Wala po kami pasok.
Kumusta ka?
Ayos lang po.
Ah, wala nga palang pasok ngayon, ano? Okay. Anong ginagawa mo?
Wala man po.
Ha?
Matapos pala po kami magkain.
Mahaba-haba ngayon ang bakasyon, ano?
Opo, sa Monday po wala kaming pasok.
So, bali, 4 days, long weekend, ano?
Opo.
Bigyan na papapiton tinapay. Bigyan mo sila. Princess, pasensya ka na dyan, merienda ka na. Ha?
Sige po, natapos pa lang po kami magkain ng pansit.
Ah, ganun ba? Ay, okay.
Nagluto po ako.
Ah, nagluto. Marunong ka magluto, Ning?
Opo.
Oo, mabait na bata. Pag walang pasok, tulong, ano?
Opo. Naliligo po si Mami ay.
Naliligo ang mama mo? Puntang, ha?
Nagaling pa lang po iyan.
Bakit?
May sakit po yung puso niya ay.
Kasakit?
Yung sa ano niya po.
Oo, dating sakit niya, ano? Puntahan ko muna dito yung pinagagawang bahay kay Tata Ibadong, ha?
Ah, sige na po. Ayan po.
Dito muna. Oh, ito. Kinapos po kami mga katuwang ng materyales para dito. May mga bibilhin pa kami. Tingnan natin. Ito, ay flooring na. Ito, yung kusina. Ito yung kanyang comfort room. Ito yung kanyang sala. Ito yung kanya ditong higaan.
4 days, 4 na araw na trabaho, katuwang. Sabi nung karpintero natin, mga karpintero natin, nabili naman ako dyan ng unidoro. Kulang na lang ng 2 supot daw na semento, tapos lababo, tapos 4 na plywood, kulang doon, pang bintana at pang dito sa pintuan, mga katuwang.
Kuya, 4 na araw itong ginawa.
4 na araw, bakit?
Parang ang bagal.
Ha?
Parang usad pagong bagang gawa.
Ganun ba?
Ang bagal. Wala pa yung pinto.
Ganun talaga pagka, siyempre, hindi naman natin pwedeng bantayan to. Bukod sa napakalayo mula sa pinanggagalingan natin, eh, hindi naman araw-araw natin pa pwedeng puntahan. Tulad ng sinabi ko, malayo tong lugar na to. Hindi man natin pwedeng bantayan to. Maghapon, mauubos ang oras natin. Ganun talaga pag-arawan, Papa P. Yung mga karpintero, hindi naman lahat. Pagka-arawan, pag walang nagbabantay, laging nakatanaw sa malayo. Wala namang tinatanaw. Di ba?
<laughs> Nakatanaw sa kawalan.
Laging nakatanaw sa malayo, wala namang tinatanaw. Ayan yung mga arawan. Pag walang araw, di na gumagawa. <coughs> Naubo ako. Grabe po yung ano natin, uso ngayon ng ubo at trangkaso. Kaya ganito. Kumustahin kaya natin si Tatay Badong doon sa bundok, ano? Kagabi, napakalakas ng ulan, parang may bagyo-bagyo. Naalala ko si Tatay Badong, paano kalagayan niya doon, no? Hindi siya mababasa, may trapal, pero siyempre walang dingding. Duyan lang yung higaan niya. Sigurado ko basang-basa yun. Doon sa bundok, sa gubat, no?
Sa gubat.
Tingnan natin, Papa P. Bigyan mo to ng tinapay yung mga aso. Kanina pa siya naghihintay, oh. Kanina pa naghihintay. At, hatiin mo sa kanila. Oh. Malaki naman yan. Hatiin mo na. Para. Pagkat makatakot-takot ka, di ka naman kakagatin yan. Okay. Dito tuwan-tuwa sila. Saan yung isa?
Naroon din, nagbalik.
Oo. Ay, magtira ka ng para doon sa mga aso ni Tatay Badong sa bundok. Punta natin. Papalagyan natin dito ng bali tirahan ng mga aso ni Tatay Badong.
Papagawa din tayo dito ng papag niya eh. Dito yung papag niya. Diyan. Ito yung maliit niya sala-sala. Doon yung CR. Tapos yun yung kanyang lutuan. Tara, babay. Tayo sa bundok. Punta natin si Tatay Badong.
Mm.
Tingnan natin.
Nagsusulo yan dun.
Pakibigay dun sa ano? Dun sa kasama mo yung iba.
Ah, sige po.
4 na araw, ano?
Opo, 4 na araw.
Parang bagal.
Naulan-ulan po kasi dito, hindi naman tuloy-tuloy yung init.
Ha? Kaya nakakaabala, ano?
Opo. Siyempre, mahirap naman yung pagod kami, basa ng ulan, mapasma.
Maulanan, ano?
Hindi lalo matatagalan din.
Kaya nga. Sige ha. Salamat, EJ ha.
Opo.
Pakibigyan na lang yung isa, ano?
Opo, ito sa isa kong kasama.
Okay. Salamat ha. Okay.
Opo, sige po.
Stop muna natin mga katuwang. Pili pa tayo ng ibang kulang na materyales. Kunti lang naman ha. Bibilhin natin dun. 4 na plywood. Tapos eh, yung lababo. Maliit lang na lababo. Yun lang halos yung madadagdag dun. Siguro eh, ibang karpintero naman ang paggagawa natin. Siguro 2 araw lang tapos na yan. Imagine 4 na araw, dalawa sila. Hirap nun. Punta natin sa bundok si Tatay Badong. Kumustahin natin mga katuwang. Tara. Tingin ko naman hindi uulan ngayong maghapon. Medyo mainit. Kagabi lang yung sobrang ulan. Ano? Minus 10 para alas 11 ng tanghali. Katuwang.
Ah, dulas. Yeah. Taka sa ganitong lugar. Gaakyat ka sa bundok. Talagang mapagod. Lapit na tayo. Ito yung kinakaingin ni Tatay Badong. Ayan. Ayan na. Narinig na natin yung mga aso niya. Ayan. Oh. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Hello. Oh, tuwag-tuwa. Oh, tulog. Oh. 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 Papa, bigyan mo ng tinapay. Oh. Dito tayo, dito tayo. Whitey. Whitey, halika kayo dito, halika kayo dito. Halika kayo dito, doon tayo. Halika kayo, doon tayo, doon tayo. Oh, doon tayo, halika, halika. Oh, matutumba ako. Dulas. Dito tayo. Oh.
Oo.
Tay Badong.
Dadalag po kayo po sa duyan.
Kumusta kayo? Kumusta kagabi?
Okay lang po.
Lakas ng ulan kagabi.
Opo.
Ha?
Malakas nga po.
O, paano? Paano kayo? Di naman kayo nabasa dito?
Hindi naman po.
Ah, hindi naman. Ang problema lang dito, Tay Badong, ang makakabasa sa'yo dito tampiyas, ano?
Opo.
Wala kasing dingding.
Opo, opo, wala po.
May bubong. Dito siya natutulog. Oh. May kulambo naman pala itong duyan mo, Tay Badong, no?
Meron po.
Talagang pang ano yan, ay pambundok yan eh. Madalas ginagamit ng mga umaakit sa bundok itong mga ganito. Ang problema dito, Tay Badong, pag yung braso mo eh nadikit doon <laughs> sa tabi, kakagatin ka din ng lamok.
Opo. Oo, ganun nga po ang nangyayari.
Malamok ba dito?
Malamok din po.
Oo, oo, oo. Tama na. Oo. Baka masayang lang. Maya mo na ulit bigyan pagka naubos na.
Ito yung mga loyal na kasama rito ni Tatay Badong, si Brownie and si Whitey. Pag umaalis ka rito, hindi sila umaalis dito.
Hindi po, nandito lang.
Dito lang talaga sila nakabantay, no?
Opo. Dito lang sila.
Galing naman itong dalawang aso mo. Yan yung isa, oh. Dinala na doon yung pagkain niya. <laughs> Si Whitey. Gusto ko kasing pagawan to doon sa bahay mo nung parang bahay-bahay Manila doon sa likod. Di ba, Tay?
Opo, magabot. Kaya ang problema lang po niyan, baka hindi sumama doon.
Bakit?
Sanay sa bundok.
Ah, baka hindi sumama.
Kung doon nasa kabila yan, kung hindi ko isinako, hindi yan pupunta dito.
Kung hindi mo inilagay sa sako, hindi sasama sa'yo.
Oo. Hindi. Gusto nila, mas gusto nila dito.
Oo. Sa bundok.
Pero nung madala ko na doon, maitawid ko doon sa, ano, yun.
Poblasyon.
Okay na sila naman dito.
Ah, talagang ano sila. Masanay sila dito sa bundok kaysa doon sa karamihan ng tao.
Opo. Yun, ganun po.
Ayaw nilang pumunta. So ang ginawa mo, inilagay mo sa sako.
Opo, nilagay ko <laughs> sa sila.
Buti hindi nagwawala.
Nagawala nga, ay,
Nagwawala. Oo. Naghihingi pa.
tabi na kayo.
Dito tayo, tay.
Po, punta po kayo dyan sa duyan, duyan na lang upuan ko dyan, wala akong...
Oo. Paupo ha, paupo. Ah, pagod.
Opo, sige po.
Ay, my God.
Ito, sa bundok, ganito po talaga.
Oh. Anong pagkain nyo, tay?
Sayang po ako, kaya ulam ko, tuyo.
Ha? Alin?
Kumain na po ako.
Kumain na kayo? O eh, mag-aalas 11 pa lang naman eh. Ng tanghali.
Opo, kumain na po kanina. Ay, ulam ko, tuyo.
Ang bilis ng kain nyo, tay.
O, kanina. Hindi po kanina, pa bago ko umalis.
Ah, okay. Saan kayo pumunta kanina?
Doon po, galing po ako doon.
Saan?
Doon sa bundok sa kabila.
Ay, yung pataniman nyo doon. Kumusta yung mga tanim nyo doon?
Okay naman po, maganda na.
Wala na, hindi naman inuubos ng mga magnanakaw.
Paisa-isa lang naman sa panglaga siguro.
<laughs> Okay na yun.
<laughs>
At least di naman inuubos.
Hindi naman.
Tinitirhan ka naman.
Opo.
Tsaka nakakatulong ka rin sa kanila.
Opo, ganun po.
Kung nagugutom sila, oh, nakatulong ka na.
Opo, ganun. Yan po ang nangyayari. Sabi ko, masa.
Galing kami dun sa bahay na pinagagawa namin para sa inyo, Tay Badong. Sabi nga ni, ang sabi mo, Papa P, kanina?
Ang tagal.
Ha?
Ang tagal maayos.
Tagal? Nababagalan ka?
Nababagalan ako parang usad pagong.
Ha?
Parang usad pagong.
Ganun ba? Sabi naman ng karpintero ano, kasi daw nga madalas maulan kaya kaysa naman daw magkasakit sila, si humihinto-hinto. Kaya siguro ganun. Sana lang tayo, Badong, eh, bago dumating yung talagang tag-ulan, eh, makalipat na kayo.
Yun nga po.
Kasi hirap talaga dito sa lugar mo, no?
Mahirap po talaga.
Wala pang tanim, ano?
Wala po, basta ngayon po kapalit na buwan, tataniman ko na ito lahat.
Ha?
Ngayong September.
Ngayong darating na buwang Setyembre, tatamnan mo na yan.
Opo.
Malawak yan, Tay Badong.
Hanggang doon yan doon.
Anong mga itatanim mo dyan?
Kamuting kahoy na lang po siguro sa kamuti.
Kamote, tsaka kamuting kahoy.
Opo.
Kamuting kahoy, tsaka kamuting baging.
Baging. Opo, ganun.
Pwede bang pagsamahin yun?
O, di, bukod ko na po.
Ah, bukod.
Bukod po.
Okay.
Ko na rin. Tama na siguro ito.
Ay, mga nyug na yan na nasunog na makakabalik pa yun sa dati?
Opo, babalik po yan. Mabunga na, sigurado mabunga na yan.
Mabunga yan. At least nasunog yung kanyang mga insekto, ano?
Opo.
Namatay, ano?
Babalik na yan sa dati.
Okay.
Isa-isa lang, oh.
Oo. Marunong talaga, oh.
Brownie.
Pag sabing isa-isa lang, eh, isa lang yung lumapit.
Brownie. May kasalanan kaya sa, hindi yan nalalapit sa akin. May kasalanan yan eh.
Ano kasalanan? <laughs> Ayaw lumapit.
Tinira yun. Lagayan ko ng gamot.
Ah, pinagkaalaman.
Oo, parang laro nila.
Anong ginawa? Pinaglaruan yung lagay mo ng gamot.
Opo.
<laughs> Kaya pala ayaw lumapit sa'yo.
Ayaw, napalo ko siya.
Ah, okay.
Ay, ganun ang pag may kasalanan.
Itong isa, lakas ang loob, wala siyang kasalanan. Oh. Humihingi pa, oh.
Wala. Oh, tama na yan, may naman.
Oo. Sobra na.
Sobra na yan.
<laughs> Yung isa, may kasalanan.
Meron yun. <laughs> Kaya yun, hindi yun napahipo sa akin.
<laughs>
Baka ulitin ko na naman.
Ah. <laughs> Pagka ganyan may kasalanan, anong parusa mo sa dalawang ito?
Baka mapalo na naman ulit. May palo sila.
Papalo.
Oo.
<laughs> Ang lulusog nila, oh, no?
Ano, hindi nataba itong puti.
Ha?
Hindi, ayaw tumaba yan whitey.
Ayan, oh. Tawagin mo daw tayo ba daw kung lalapit.
Brownie. Na.
Ayaw talaga, oh.
Oh, Brownie. Hindi, hindi. Halika, halika.
Yung isa, lakas ang loob lumapit. Yung brownie, ayaw.
Ayaw ka.
<laughs> Takot sa'yo. May kasalanan.
Baka ulitin na naman niya kung mapalo.
<laughs>
Ayan, ganyan yung mga
Maharot sila.
maharap nga. Kayo yung mga
Eh, kumusta naman pag may ibang tao nakakapunta rito?
lagay. Okay naman.
Galit sila, galit.
Kung po ba sa una, galit sila.
Oo.
Maya-maya, wala na, nawawala na.
Ako, kilalang kilala na kami. No?
Ano sila? Mga, hey!
Oh, tuwan-tuwa, oh.
Behave, behave.
Tabi na, tabi na! Hoy!
<laughs>
Tabi na!
Tabi daw, tabi. Behave na.
Ay, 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 babalik pa.
Upo.
Ano pa rin yung babae yun, lalaki?
Opo, white.
Lalaki po ang isa.
Ah, lalaki. Ah, okay. Kailan mga... Di pa nabubuntis?
Ayan, nanganak yung babae, namatay.
O, ilan ang anak?
Isa sana, isa lang po.
Isa lang. Oh, isa lang.
Namatay naman.
Namatay.
Hindi ko napansin. Nanganak niya sa pagkaumaga, patay na.
Sayang, ano?
Hindi ko napansin nanganak niya sa doon nanganak sa ko na yun.
Basta yung bigas nyo. Okay pa naman.
Oh, marami pa po.
Marami pa naman, ano? Oo. Di naman nawawala doon sa taguan nyo.
Hindi naman po. <laughs> May kwan yun.
<laughs> Nakakaalam ng taguan mo.
Wala.
Naglalagay ka lang dito ng pakunti-kunti.
Mm.
Ah, okay. Tsaka yung dalawang aso mo, nandito lang. Pag nawala ka dito, andito sila.
Oo, nandito po sila. Silang gwardiya dyan.
Silang gwardiya, lang makikialam.
Oo.
Tatahol sila ng tahol.
Oh, yun naman mga tao, yung may puntang tao dito, siyempre, maano din po sila ba? Kakabahan.
Mag-aalala din sa kabahan, syempre.
Hmm.
Lakas ng ulan kagabi, ano?
Ganun nga po, eh, talagang lakas po. Ang dami pang lamok.
Lamok, ano?
Opo.
Lamig.
Malamig po, ganun po talaga.
Wala kayong mga damit.
Meron din yun po. At saka meron din tatlong piraso doon.
3 piraso. Ilan yung, ito na lahat ang damit nyo.
Opo, at saka meron naman ako doon sa bagnakuan.
Ito na lahat ang damit nyo.
Opo.
Wala kayo yung damit na pang susuotin nyo, pupunta ng bayan. Wala na.
Wala na po, ubos na eh.
Puro lang yung pang ano, hanggang bundok lang.
Naubos.
Hanggang doon sa labasan.
Hindi. Opo, hindi makabili.
Okay. Hayaan nyo tayo Badong. Baka sa sunod na balik namin dito ni Papa P, nakadala kami dito ng mga, ano ba yung size mo? Large, small, medium.
Medium lang po siguro.
Medium.
Opo.
Okay. Para naman kung pupunta kayo sa poblasyon, sa bayan, eh, maayos-ayos naman ang suot ninyo, tayo Badong, ano?
Opo.
Kayo ba tayo, eh, merong pensyon sa senior citizen? Wala po kayo?
Wala pa po.
Bakit hindi nyo masikaso?
Isa, pinapasikaso kay, patulong ako kiningning.
Oo.
Meron daw, sabi sa akin, samahan niya kita sa Comelec. Meron daw kung anong, di ko alam po ang ano.
Comelec.
Opo.
Bakit sa Comelec?
Iwan ko po kung ano.
Hindi ka ba bumoboto?
Naboto po.
Ade, rehistrado ka sa Comelec.
Opo. May kuwan po kasi yung ano ko, yung Baptismal daw.
Okay. Ah, baptismal.
Mali yung ano, mali yung isang litra.
Ah, okay.
Mali daw, eh, kaya hindi po makano.
Hindi ka makakuha sa senior yung social pension.
Hmm. Ngayon, opo, kaya yung ginawa, parang ipinasa sa ano, ni Luningning. Ayun, sabi sa akin, pwede na. Kumuha ka niya ng, hindi ko alam kung ano po yun.
So, kapag ka okay na yun, makakakuha ka na sa pension mo.
Opo, yun daw po.
Sayang din naman kasi yun. Buwan-buwan yata, 1,000 yun eh, no?
Hmm. Pagka magka pera po nga sabi ko, kasi pamasahe po dito ang mahal.
Mahal nga. Walang biyahe rito.
Wala.
Arkila ka ng motor, yung habal-habal.
300.
O 300 hanggang bayan lang.
Opo.
Tapos bayan to bayan ng Daet, eh, another pasahe yun.
Hmm. Ganun po nga.
Mm.
Kaya kung meron man po makakuha man ako ng 300, dito pang ano ko na lang muna.
Dito lang.
Oo.
Dito lang sa lugar na to. Habal-habal yung motor, arkilahin mo.
Mm. Oh, ganun po.
Kaya nga ang hirap bumili ng mga materyales sa hardware dito.
Ay, ako mahirap po talaga.
Mahal ang bayad sa transportasyon, no tay?
Opo. Kaya, Kuya Efren, maraming salamat po. Hindi mo pinapabayaan. Saka po, doon po sa mga tumutulong sa akin, kay Ma'am, ayun, saka Ma'am Di po, at saka kay Sir Marcial, maraming maraming salamat po.
Ma'am D, Sir Marshall. Parehong tiga USA yun, Tay Badong.
Opo. Salamat po.
Tay, ang maitutulong natin, ang bali pasasalamat natin sa kanila, ipagdasal natin sila, Tay Badong.
Opo, ayun po, pagdadasal ko nga po na sana.
Pagdasal natin sila na maging maayos ang kanilang kalusugan, bigyan sila ng malulusog na pamilya at marami pang biyaya, no?
Opo. Opo, ganun po nga.
Para marami pa silang matulungan na tulad natin, ano, Tay Badong, ha?
Opo. Opo, opo. Opo, ganun po nga.
Pagdasal natin sila.
Opo, pagdadasal ko po.
Yun lang yung tanging magagawa natin para mapasalamatan natin sila, Tay, no?
Opo, ganun po.
Mm.
Pagdasal na lang po.
Mm. O paano? Parang uulan na naman tayo, Badong, oh. Makulimlim na naman.
Aha.
Baka abutin kami ng ulan dyan sa daan eh.
Opo.
Ni Papa P.
Opo.
Ha?
Opo.
Alis na kami.
O, sige po.
Ha?
Ingat po.
Oo, alis na tayo, Papa P. Baka abutin tayo ng ulan, oh.
Oh, delikado.
Delikado, ano? Malayo-layo pati ang lalakarin namin. Pagka basa yun, madulas, ano?
Oh, medyo madulas po yun. So, kapit sa ang mga ampot.
Mm. Sapatos, tsinelas. Okay. Abutin tayo ng malakas na ulan. Mahirap na. Wala ditong masilungan. Buti may mga anahaw dito na pwedeng magamit. Ayan, mga ganito. Pag maulan dito sa bundok, ito ang ginagamit, oh. Mga ganito. Putulin mo yan. Pamandong. Ayan.